Alam mo ba?
May chika ko sa inyo mga te tungkol sa Kongreso, pero hindi ito tungkol sa mga politiko ha. Ano, confused na ba ang mga sisi ko? Ganito kasi yan. Hindi ito yung kongreso na inaatendan ng mga mambabatas sa batasan ha. Ang Congress na ito kasi ay tawag sa kakaibang pagtitipon ng mga salamander tuwing tag-ulan. Pero bago pa yan, alam niyo ba kung paano nagsimula ang lahat ng ito? Ang phenomenon na ito ay tinatawag na Big Night. Ito ang gabi kung saan libo-libong salamander ang naglalakbay patungo sa mga tinatawag na vernal pools o mga naipong tubig na nabubuo sa tuwing spring dahil sa ulan at natutunaw na snow sa mga bansang may four seasons. Dito sila nagtitipon para maghanap ng kanilang mate o kapares at mangitlog. Ayon sa mga herpetologist o mga eksperto sa mga amphibians, ang Congress na ito ay isang gawain na nakabatay sa instinct ng mga salamander. Astig no? Akalain nyo yon, ang kanilang meeting place ay isa ring mating place. Pero dahil nga sa temporary na mating place lamang ang Big Night at minsan lang ginagawa ang Congress, hindi naman nababahala ang mga salamander kung sakaling kainin ng mga predators ang kanilang itlog. Sa katunayan, mas ligtas pa ngang maituturing ang mga lugar na iyon upang ilagay ang kanilang mga itlog. Balik tayo sa Congress. Alam kong marami ang napapangiti sa inyo. Ito raw ay dahil ang mga salamander ay parang mga politiko rin na gustong magtipon-tipon sa isang sesyon sa ilalim ng mga bato at dahon. Ang iba't ibang tawag sa kanila ay maelstrom o herd, pero mas pinili ng marami ang Congress dahil sa kaangkupan ng ugali nila sa tawag na ito. Pero hindi sila lizard o butiki. Madalas pagkamalang kapamilya ng mga butiki ang salamander, pero ang totoo, mas malapit sila sa palaka. May mga salamander din na nagtataglay ng makukulay na hues gaya ng dilaw, kahel, pula, berde, asul, rosas at abo. Ito kasi ang nagsisilbing proteksyon at babala, nalason ako, huwag mo akong kakainin. May gusto ba kayong malaman na trivia? I-comment na yan at ito ay aming aalamin. Ngayon, alam mo na!